Tila nagkakalabuan na nga ngayon sina Mayor Calugay at Alice Guo. Ito nga ay matapos umanong isiwalat ni Senator Jinggoy Estrada ang pagtataksil ni na Cassandra Ong at Mayor Calugay. Ayon sa balita ay pinakita umano ni Senator Jinggoy kay Alice ang mismong video ni na Mayor Calugay at Cassandra Ong na may milagrong ginagawa sa mismong pamamahay pa daw mismo ni Alice Guo. Tila pinagsakloban nga daw ng langit at lupa si Guo nang mapanood ang kawalangyaang ginawa sa kanya ni Calugay at Cassandra. Narito panoorin kung paano pinaamin si Mayor Calugay sa pagtataksil nito kay Alice Guo.
Uh, Mayor Calugay, naging pulis po kayo two thousand
nineteen ninety-three po, Your Honor.
nineteen ninety-three hanggang
Ah, two thousand fifteen po, Your Honor.
two thousand fifteen. Ano yung pinakamataas na ranggo mo sa kapulisan?
Ah, P O one lang po, Your Honor.
P O one.
Opo.
Bakit, ano, nag-optional retirement ka? O
Na, maaga po kong nagretiro, Your Honor.
bakit? Bakit maaga ka nagretiro?
Ah, kinumbinsiya po nila ako na tumakbo po.
Hindi, hindi. two thousand fifteen ka naging uh, huling uh, uh, nag-retire, di ba? Nag-early retirement ka sa kapulisan.
Ay, opo, Your Honor.
two thousand fifteen. O, o tapos, kailan ka nag-mayor?
twenty nineteen po, Your Honor.
twenty nineteen. Sino nag-convince sa'yo tumakbo? It took you four years to decide? Eh, may election tayo ng two thousand sixteen.
Una,
Oh.
una po sana, Mayor, tatakbo po sana ako sa Bugallon po, Vice Mayor.
Oh, ano nangyari?
Hindi na po natuloy, Your Honor.
Ba't hindi natuloy?
Ah, marami pong dahilan, Your Honor.
Okay, pamilyar ka ba rito sa B E T Construction and Supply Incorporated?
Yan po yung family business po, Your Honor.
Okay. Ano yung nature ng business nitong B E T Construction?
Construction po, Your Honor.
Lahat construction supplies. Am I correct?
Opo, Your Honor.
Okay. Itong si Madam Garly is your common law partner, co- common law wife.
Opo, Your Honor.
Okay. Are you aware that this could be a violation of R A three oh one nine or the Anti-Graft and Corrupt Practices when you awarded several contracts in favor of B E T Construction? By allowing your common law partner to participate in the bidding and, uh, subsequently be awarded the contracts in yours, in yours, in your municipality, that smacks of, uh, conflict of interest.
Your Honor, hindi naman po sila kasama po dyan sa L G U Sual po.
Yung, uh, yung uh, common law wife mo, nandito sa one of the board of uh, incorporators dito sa B E T. Tapos ina-award ng munisipyo mo lahat ng mga kontrata, halos lahat ng kontrata dito sa B E T Construction, Construction and Supply Incorporated. Paano nagkaganon? Ang asawa mo o yung common law wife mo, mem- uh, member ng uh, Board of Incorporators ng construction company, at ina-award ng munisipyo kung saan ka mayor dito sa particular na construction company. That smacks of conflict of interest. Am I correct?
Hindi po, Your Honor, wala pong ina-award po sa sa construction po.
Ito oh. Oh. Ito yun lahat. Oh. Gusto mo ba bigyan ka ng kopya? Oh, June thirty. Reference number, nandito lahat. Barangay Panggas, Pangaskasan, Sual, Pangasinan. one point two million. June nineteenth, twenty twenty-three. Concreting of solar dryer and rehabilitation, six hundred sixty-nine thousand. June nineteenth, same, six hundred seventy-one thousand. At yung common law wife mo, ang shares niya dito sa B E T Construction, seventy percent. Oh, hindi ka ba nahiya? Ina-award mo dito sa common law wife mo? Lahat mga kontrata na galing sa Sual?
Your, Your, Your Honor, wala po ta, wala pong ini ina-award po ang L G U po.
Nandito nga oh. Summary of approved projects of B E T Construction and Supply in Sual, Pangasinan. Nandito ang mga dokumento, dinideny mo pa.
Opo, Your Honor, dahil wala naman pong ina-award ang L G U.
Nandito na nga. Gusto mo ba ipakita ko lahat, lahat ito sa'yo? Ha? Ayan oh, may PhilGEPS pa. Oh.
Opo, Your Honor, wala pong, wala pong ina-award po ang L G U.
Alam mo, alam mo Mayor, lalo ka madidin habang nag, kung patuloy ka magsinungaling. Nandito na, this is documented. Ba't ayaw mo pang aminin ng totoo? These are all documented.
Sinasabi ko po yung
O, ibig sabihin, doc, nagsisinungaling itong mga dokumento na hawak ko.
sinasabi ko po yung totoo, Your Honor.
O, sinasabi mo nga totoo, ibig yung mga sabihin, itong mga dokumentong hawak ko, nagsisinungaling.
Hindi ko po sinabing nagsisinungaling, Your Honor, pero hindi ko po alam kung saan galing yan, Your Honor.
O, eh, eh, paano? O, pa- pakita mo nga sa kanya ito. Ta, lahat nandito, lahat ng ano, oh. O, ang kapal nito, oh. Lahat in-award sa B E T. Oh.
O, pakita mo sa kanya. Ito yung summary. Totoo ba yung common law wife mo? Sa, may ano, pagmamayari seventy percent shares dun sa B E T Construction?
Opo, Your Honor.
Hmm. At least yun inamin mo. O, o, i-browse mo itong mga dokumentong ha, na ipapakita sa'yo na in-award lahat ng munisipyo ng uh, Sual sa B E T Construction.
Your Honor, ito po ay ah, sa Barangay Pangaskasan po ito, Your Honor. Hindi po inaward po ng L G U po ito.
Kaya nga, sa B E T.
Ang Barangay Pangaskasan po, ang ah, sila po yung ano dito, Your Honor, sa nakita ko po.
Barangay ng
Barangay Pangaskasan po.
under ng Sual.
Kasama po sa barangay po ng Sual po.
O, si, di inamin mo rin na na hindi ibig sabihin, hindi mo kontrolado yung mga barangay doon. Ikaw, mayor.
Hindi ko po kontrolado po ito, Your Honor.
Sos, Mariosep, huwag ka na magsinungaling, naging mayor din ako.
Opo, Your Honor, pero hindi,
Ibig sabihin, hindi mo ma-impluwensya yung mga barangay captain mo.
wala po akong impluwensya para dyan po, Your Honor.
Nako, <laughs> alam mo, alam mo, wag mo akong gaguhin ha. Naging mayor din ako. Naging mayor din si Senator Gatchalian. Naging mayor din si Senator J V. Huwag mo kaming gagawin dito. Ibig sabihin, wala kang impluwensya sa mga barangay captain mo?
Wala po, Your Honor.
<laughs> Eh, mahina ka, mayor. Paano ka nanalong mayor kung wala kang impluwensya sa mga barangay captain mo?
Hindi.
Anyway, that's besides the point, Miss Madam Chair. At least inamin niya na itong mga barangay niya, mga barangay captains niya, nag-award dito sa, sa B E T, kung saan seventy percent ng shares ng B E T ang pagmamayari niya ng common law wife niya, na si Garly Macaranas. Alright? Okay. I have the, I have here a confidential uh, information. Yung unang asawa mo, si Annalisa Sarmiento, correct?
Opo, Your Honor.
After your failed relationship, nagkaroon ka ng partner nga, itong kasalukuyang partner mo, si Garly Macaranas. Correct?
Opo, Your Honor.
Pero nag, naghiwalay din kayo. For a, for a time.
Hindi naman po kami naghiwalay, Your Honor.
No, for a time, naghiwalay kayo.
Hindi po, Your Honor.
At nagkabalikan din kayo.
Hindi po, Your Honor.
Naghiwalay kayo dahil nalaman nung second law, uh, common law partner mo na may relasyon kayo ni Alice Guo.
Hindi po, Your Honor.
Sige, mag-deny ka pa na mag-deny. You own the Happy Penguin Resort, Sual Town, near Sual Port.
Wala po akong resort, Your Honor.
Yung Happy Penguin, hindi sa'yo.
Hindi po, Your Honor.
Uh, dahil binenta mo na nga. A few months after.
Wala po akong bininta, Your Honor.
Binenta mo, di ba, yung lupa? Kasi, na, nasa record, binenta mo yung lupa, di ba?
Ang
At ang sinabi mo, noong nakaraang hearing, ang uh, common law wife mo na si Garly ang nagbenta. Di ba?
lupa lang po, Your Honor.
Correct.
Hindi po bininta po yung resort.
Oh.
Dahil hindi naman po amin yung resort.
At uh, tinatanong ko sa'yo nung nakaraang hearing, kung magkano yung zonal valuation ng lupa. Nasubmit mo na ba?
Meron na po kaming sinubmit, Your Honor.
Nasaan?
Nandyan po.
Comsec, natanggap na ba?
Oh, sige, meron na. Magkano?
Iba-iba, sir. Pero dapat commercial dapat. C R po yung commercial.
Anong barangay yung ano, Happy Penguin? Poblasyon.
Opo, Your Honor.
So magkano binent, magkano yung ano classification nun?
Ah, looban po, Your Honor, eh, siguro.
What is the classification I'm asking you?
Third class, third, third class po, Your Honor.
Commercial commercial? Is it a commercial land?
Hindi po, Your Honor.
Ano?
Ah, third class po.
Ano?
Looban po kasi yung lupa at bundok.
So ano dito, magkano, hindi ko maintindihan to, magkano ang uh, zonal valuation nito? Hindi ko maintindihan.
Kung hindi po ako nagkakamali, Your Honor, nasa three hundred to three fifty po per square.
three hundred, oh, magkano, yung- magkano binenta yung lupa?
Ah, pinabenta ko po sa aking kinakasama ng one point two.
Ilan square meters?
Kung hindi po ako nagkakamali, Your Honor, ah, nasa four thousand square meter.
four thousand?
Square meter po, Your Honor.
So zonal valuation is three hundred pesos per square.
Yun po, Your Honor.
Sinungaling talaga ito. Anyway. Pero iba, one thousand.
Wala po sa S A L N na yun.
Kasama, kasama ba sa S A L N mo yun? Hindi.
Ah, hindi ko po sinasadya na hindi ko po nalagay sa salin ko po yung lupa, Your Honor.
Bakit?
Nakaligtaan ko po, hindi ko po nailagay, Your Honor.
Nakaligtaan mo, ilagay sa S A L N itong one thousand two hundred square meters? Ah, four thousand? four thousand square meters? Nakalimutan mo?
Opo, Your Honor, hindi ko po sinasadya na hindi ko po nailagay.
Ah, okay. Yung Happy Penguin Resort, kailan kinonstruct to?
Hindi ko po matandaan, Your Honor, dahil ah, ang kausap po dyan yung kinakasama ko po, Your Honor. Kung hindi,
Oh, eh kung kausap mo yung kina- kinakasama mo, dapat alam mo.
parang nasa twenty twenty-one po yata, Your Honor.
twenty twenty-one. May helipad?
Wala po, Your Honor.
Talaga? Walang helipad?
Wala po, Your Honor.
Nung naging mayor ka, nung ki- kinoconstruct yung Happy Penguin, hindi ka ba nagpatayo ng helipad doon?
Wala po, Your Honor.
Sigurado ka? Wala pa tayo picture. Ha?
Wala po, Your Honor.
Huwag ka na sinungaling. Kasi, doon sa helipad na yon, doon lumalanding si girlfriend mo.
Hindi ko po girlfriend, Your Honor.
So ano? I ano?
Wala po, kaibigan lang, Your Honor.
Oo, talaga. Marami na nga kaming ebidensya. Ayaw pa magsalita ng totoo. Nung sinabi ng girlfriend mo, kinikilig nga ito si ano eh. Si Alice eh. Anyway, Alice, nakapunta ka na ba sa Happy Penguin?
Ah, ano pong like exact location po?
Poblasyon.
Sa Sual po?
Meron pa ba iba?
Your Honor, hindi ko po kasi alam kung ano yung...
O, Sual.
Ah, meron po ako napuntahan po na isang resort po. Pero nung time na yun, wala pa naman pong pangalan ako nakita.
Anong ginagawa mo dun? Binibisita mo boyfriend mo?
Unang-una po, hindi ko po boyfriend si Mayor Dong. Pangalawa po, ah, puma- pumunta po ako para mamasyal po.
Sino kasama mo? Sino kasama mo nung pumunta ka sa Sual?
Ah, Wesley po.
Wesley, kapatid mo. Ano ginawa niyo ron? Bakit, bakit ka pumunta sa Sual? Inimbitahan ka ni Mayor Dong?
Ah, hindi po, ano, umikot lang po kami. Tapos, ah,
Kaya nga, paano mo nga nalaman na may resort doon? Inimbitahan ka ni Mayor Dong?
ah, hindi po, makikita niyo naman po eh.
Ha?
May, makikita naman po.
Pero, hindi, nung, ano?
Makikita naman po. May ginagawa kasi that time na parang A-house po, A-frame na house po. Tinignan lang po namin.
Alright, nung pumunta ka ron sa resort, magkakilala na kayo ni Mayor Dong?
Ah, opo, magkakilala po kami ni Mayor Dong.
Pareho na kayo Mayor noon, no? At the time?
Ah, that time po, opo.
Ha?
Opo.
Uh, wala pa kayong matamis na pagtitingin na nun?
Ah, Your Honor, wala po kami dalawa relasyon.
Okay.
Okay, information obtained di- disclosed that sometime in twenty twenty-two, there was a vessel aground the, the vicinity of Sual waters. Correct? And said vi- vessel has Chinese passengers who was then transported to Bamban, Tarlac, Pogo, Pogo Hub using two buses owned by the municipality of Sual. And information obtained revealed that there has been a rumor circulating in their town that Calugay, as uh, mentioned by Senator Joel Villanueva earlier, pawned the town of Sual for one billion pesos, one billion pesos pa nga. Accordingly, he used some of the money to buy a helicopter which he gave to Guo as a gift to impress her. Gaano ko totoo?
Hindi po totoo po yun, Your Honor.
Na at least sinasabi ko yung nag-gather ng intelligence unit natin, ha?
S P Pro Tempore, if I may interject.
Relatedly, yes.
Kaugnay nung tanong, Mayor, ni ah, S P Pro Tempore, ah, gusto ko pong humingi sa C A A P ng flight records ng helicopters na associated kay Guo Huaping, pati yung black box recordings ng mga ito. Andito ba ngayon si Director Tamayo or ibang kinatawan ng C A A P? Okay. So magko-communicate na lamang po ang komite ah, sa C A A P para dun sa black box recordings at ah, ano pang flight records ng mga choppers ah, kaugnay ni Guo Huaping. Salamat, S P Pro Tempore.
Thank you, Madam Chair. At madalas makita yung mga pick-up vehicles ng Municipality of Sual na may, may stickers ng Municipality of Sual dun sa Municipality of Bamban. Ano ginagawa ng iyong mga service vehicles ng Sual dun sa Bamban?
Hindi ko po alam, Your Honor, po yun. Kung ano pong ginagawa.
Laging di mo alam, ikaw mayor, di mo alam kung sa... Napakaliit lang ng bayan mo eh. Di mo alam kung ano nangyayari. Anyway, okay, si Alice Guo owns the color pink fish farm in Sitio Mangas, but was registered under the name of Luz Aki, a Filipino national. Yung Alicel, kung saan na kinoin yung pangalan yung dalawa, Alice and, Alice and Celdo, Cel, uh, located in Bak Bacuen, Sual, Pangasinan, was found to be registered with Sheila Guo as its registered owner. Sheila, ikaw ba may-ari nito? Alicel.
Hindi po.
Sagot po.
Hindi po.
Ay, pangalan mo nakalagay dito, ikaw may-ari ng Alicel. Sino nagpapirma sa'yo?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Kaya nga, eh, eh, ikaw ang registered owner nitong Alicel.
Hindi ko po alam.
Eh, pumirma ka, di ba? Ikaw ang ano, ikaw ang ah, may-ari.
Uh,
Oh. Ha?
hindi ko po alam.
Paano mo hindi mo alam ikaw nga may-ari? Ha?
Hindi ko po alam.
Nasaan yung, pap- yung na, nasaan yung ano? Nasaan may-ari niya? O sino ang may-ari kung hindi ikaw may-ari, Sheila?
Hindi ko po alam.
Eh nakalagay nga sa D T I na ikaw may-ari ng ng ah, ng Alicel. Oh, ngayon hindi mo alam.
Hindi po.
Alam mo, nilift na ni Madam Chair yung yung ah, contempt uh, kakalif lang eh.
Kakalift lang po, S P Pro Tempore.
Baka gusto mong ulit, baka ito oh, Alicel Aqua Farm, Sheila Leal Guo.
Hindi ko po talaga alam.
Oh, ikaw may-ari. Gusto mo pa makulong ulit dyan?
Hindi ko po alam talaga yun.
Hindi mo, pa, page, paki, pa, tingnan mo ha, iha. Kasi pag i-deny mo, na, public document yan, iha. Aminin niyo na kasi. Booking na, ayaw niyo pa umamin. Oh.
Hindi ko po talaga alam.
You know, Sheila, I might be forced to reconsider the decision of our chair chairperson.
Hindi ko po talaga <laughs> alam ito.
O sino nag sino naglapit sa inyo na gawing ikaw ang may-ari ng Alicel?
Wala naman po eh.
Kinausap ka, kilala mo ba si Mayor Dong?
Opo.
O hindi ba siya nagsabi sa iyo na o ikaw na kunwari may-ari nito?
Hindi po eh.
O si Alice Guo?
Hindi din po.
O eh, pa- paano napunta yung pangalan mo dyan?
Kaya hindi ko po alam talaga.
Eh, this is a that is a public document that I've shown you that we've shown you earlier. Hmm. Paano na?
Hindi ko po talaga alam ito.
Ha? Ano, ano?
Hindi ko po alam.
Okay. Accordingly, <laughs> alam mo, naawa na rin ako sa'yo eh. Nahawa ka na sa pagsisinungaling nila. Gusto mo bang, gusto mo bang tumagal?
Hindi ko po talaga alam.
Alam mo, na-lift na nga yung, con- yung contempt order sa'yo eh. Tapos, nagsisinungaling ka pa. Ilang araw ka nakulong, ilang araw ka na nakulong dito sa Senado?
Hindi ko po talaga alam, sir.
May dalawang linggo, tatlong linggo?
Hindi ko sure.
Gusto mo ba madagdagan? Magre-recess na kami.
Hindi ko po talaga alam yan, sir.
Aminin mo lang kasi yung totoo.
Hindi ko po talaga alam. Paano ko aminin? <laughs>
O, kaya nga, sino ang nag-udyok uh, sa'yo na maging ah, may-ari nitong Alicel, ah, ah, itong Alicel Aqua Farm?
Wala po eh. Wala po.
Paano nga napunta yung pangalan mo?
Wala ako alam dyan talaga.
Ano, may magic? Bigla nilang mag-isip ang ano, ilagay yung pangalan mo?
Hindi ko po talaga alam.
<laughs> And accordingly, there was also a business named Alicel Consumer Goods Trading registered under a certain John Michael Paran Mayrong. Kilala mo ba itong si John Michael Paran Mayrong?
Ako po?
Si John Michael Paran Mayrong, kilala mo?
Hindi po.
Alice Guo, kilala mo?
Ah, hindi po.
Mayor Dong, kilala mo itong John Michael Paran Mayrong?
Ah, hindi ko po kabisado, Your Honor. Kukuha po ako ng copy para po dyan, Your Honor, at ah, mag-produce po kami.
Okay. S- Sinabi mo raw kaibigan ng anak mo, itong John Michael Paran Mayrong.
Hindi po, Your Honor. Ah, yung Joseph po ang naintindihan ko po noon, yung Joseph Mayrong po.
Joseph, o baka kapatid.
Hindi po ko sure, Your Honor.
Okay, information obtained that Alicel Aqua Farm and Alicel Consumer Goods Trading were both established by Calugay and Guo. Alam niyo, these are public documents already. Hindi magsisinungaling ang mga dokumento, Mayor and Alice. Aminin niyo na kasi totoo. Do you have a business partnership? Yun lang ang gusto namin. Wala kaming pakialam kung magnobyo at nobya kayo. I don't, we don't care a bit. We want to establish your partnership if indeed these corporations are used for money laundering activities. I, I don't care. Si Madam Chair won't care if you have a relationship. Uso naman yun eh. Oh. Ano? Do you have a business partnership?
Wala po kaming ah, business ah, partner po ni Mayor Alice Guo po, Your Honor.
Alam mo, I don't like to to dwell on your romantic relationship anymore. Alam na ng buong Sual, alam na ng buong bayan, alam na ng buong Pilipinas na meron kayong relasyon. Based on the facts that we have presented to you. Yung mga business corporations, it's very obvious. Alicel, saan ba na kayo Alicel? Di ba sa pangalan ninyong dalawa? Yung D N A, Dong and Alice, di ba sa pangalan yung dalawa? Dong Guo, Dong and Guo.
Mapapagkailangan pa ba yun? Parang ano, love team yun eh. Di ba? <laughs> Oh,
Wala naman po talaga, Your Honor. Wala po kaming ah, pinagsamaan po kahit isa pang, kahit isa na negosyo po, Your Honor.
talaga ha. Kahit ito mga binanggit na namin mga korporasyon na na kinoin yung uh, pangalan mo, pangalan ninyo, ha?
Opo, Your Honor.
Yung Donggo,
I-check ko po yung Donggo, Your Honor.
ha?
I- Hindi po sa amin yan, Your Honor. Wala po kaming pagmamayari at wala rin po kaming ah, negosyo po ni kahit ni isa.
Parang ano nga eh, Dong yan, Katne, ano, KathNiel ba? Oh. Di, kinoin yung pangalan nyo eh. Okay, D N A. Sa'yo? Sa inyo?
Hindi, hindi rin po, Your Honor.
Ah, uh, Cheryl, ang nakalagay, oh, may-ari ng D N A, yung partner mo, Arnel Salindong.
Yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po, Your Honor.
Nasaan siya? Oh, do you know anything about this?
Yes po, Your Honor.
Oh, what do you know?
Sa kanya po yung D N A.
Eh, uh, ano nga, ano, sino may-ari niya? Siya?
Si Arnel po.
Yung partner mo? Ano nature of business nito?
Yes po, Your Honor. Actually, yung daddy po niya yung nag-finance niyan, Your Honor.
Ha?
Daddy po niya yung nag-finance niyan.
E, yung bang partner mo, empleyado ng Sual?
Hindi po, Your Honor.
Uh, kung hindi, saan siya nagtatrabaho?
Wala, yan lang po. Yung D N A lang po.
Naging empleyado ba siya ng Sual nung araw?
Dati po, sa S B po.
Kailan? Kailan?
twenty nineteen, I think.
Sa Bamban?
Hindi po, Your Honor.
Never?
Never po, Your Honor.
Ano nature of business itong D N A?
Pharmaceutical po. Sa gamot po.
Ah, sa gamot. Bakit D N A?
Si daddy po kasi niya. Daddy and Arnel lang po yan. Ang simple lang po niyan eh.
Hindi, hindi, tinatanong.
<laughs> Na,
Kahit simple ba dyan, malaki, tinatanong ko lang.
yes po.
Bakit D N A?
Kay daddy po kasi yan talaga.
Kaya nga, hindi ba Dong and Alice yun?
No po, Your Honor.
Eh ano nga, ano, ano nga, what does it stand for?
Siguro Daddy and Arnel. <laughs>
Wow, ah. <laughs> Galing mo imbento talaga, ano?
Yes po talaga, Your Honor.
Ha? Ang bilis mo imbento, ang bilis ng pick up mo, ah. Kasi madali, D N A, ah.
Yes po talaga.
Daddy and ano?
Si Arnel po.
Ano hindi?
Si Daddy po.
Anak ng patola, saan na tayo pupunta rito? Madam, since uh, I move that we extend this hearing to ano- uh, to another day kasi marami pa akong tatanong and uh, because of uh, lack of material time, marami akong magtatanong. Andiyan si Senator uh, Bato, Senator Win, at uh, si Senator J V. Sana magkaroon ulit tayo ng isa o dalawa pang hearing that marami pa ho tayong uh, uh, kailangan tanungin sa ating mga resource persons. Maraming salamat, Madam.